Ayan, mga kadugo, meron akong nasakyan papunta sa Bugoy's Farm. Ang aking bayaw, asawa ng aking pinsan na si Janice, si Willie. <laughs> Ayan, nakakulong-kulong kami, mga kadugo. Welcome to another vlog dito sa aking channel, Levy Nacino Vlogs. Dadaan kasi siya sa ano, mga kadugo, sa Bugoy's Farm. Titignan niya yung baka niya daw. Kaya ayan, nakisakay na ako. Thank you, Lord. Ang gaganda ng mga mais, oh, mga kadugo. Yan. Dito na kami. Nagdadakkel ti lupo na. Idi mais. Parang kailan lang yung nagtanim kami ng palay, mga kadugo. Ayan, oh, lumalabas na yung mga butil ng palay. Sobra-sobra ang tubig ngayon kasi umulan na naman kagabi, mga kadugo. Tatlong sunod-sunod na gabi. Kaya ayan, oh, overflowing. So, labas na yung palay. Wala na yung mais namin. <laughs> Meron na namang wala yung inabuno namin. Ay, pati ito, oh, meron pa ring tubig. Ay, naiswertian na di pinagabuno na di kalman. Okay, thank you. God bless you more. Ayan, hindi ako makababa. Ay, salamat. Ang taas kasi nitong kon mo. <laughs> Salamat. <laughs> Bye-bye. Nandito na tayo, mga kadugo. Nauna na yung mga Bugoy's Farm ladies. <laughs> Naaawa na ako sa kanila, mga kadugo. <laughs> Hello, Bugoy's Farm ladies, where are you? Are you there or not? <laughs> Or not? <laughs> English Carabao. <laughs> Hello! Nobody home? Oh, ang bilis lumaki mga kadugo, di ba? Kahapon, nanguha lang kami. Marami kaming napagbentahan. Ngayon, marami na naman pwede, oh. Yan yung mga gulay na hindi mahirap alagaan at saka mabunga. Mga tawag dito, patola, ano na yun, yung tabungaw sa Ilocano, upo, yun, kalabasa, okra. Ay, bakit wala yung ladies? Maraming nabuwal talaga mga kadugo. Ayan oh. Oh. Nabuwal na saging. Maraming may bunga pero maraming nabuwal. Ganun talaga ang buhay. Malakas na naman ang ulan kagabi. Ay, hindi kagabi. Kahapon. Maagang umulan kahapon mga kadugo. Magbibilifing ako ngayon mga kadugo. Dito sa tanim namin na saging. Ay! Bakit hindi kayo nagpaparamdam? Pagod na kayo? Ayun pala sila mga kadugo. Hindi sila sumasagot. Siguro pagod na sila. Pagod na ang kanilang katawang lupa. <laughs> Kasi nagdala sana kayo ng ano, ng cellphone nyo. Ang daming
Andyan naman sa iyo.
para talagang ganyan ang buhay. Huwag mawalan ng pag-asa kahit nasisira ang mga pananim. Alam ang Diyos ang kanyang ginagawa. Bakit tahimik ka ba, guys ko?
<laughs> Apura bag. May taga ko agko di parot. Ato pindutit na po na.
Magbibiliping ako. Yung ano tawag dito? Yung mag-aalis ako ng mga dahon-dahon. Ay ha, hindi malayo ang agwat nyo ah.
Thank you, Lord, sa biyaya mong
Mami. Hoy, lakay.
Ice cream. Buksan mo na, kain na tayo. Yan yung mga Bugoy's Farm ladies. Sarap ng ano nila, buhay nila, oh. <laughs> Ba, guys? <laughs> Darsi ma, yung makapangpangan na ko. Ayan naman yung kasing ko. Walang duty, kaya walang merienda. <laughs> Ayan, okay. Thank you, thank you, thank you. Ne, mantay ne, kinalusawin.
May kandi bura.
May kanay.
Nagbimingalim mo ningin, lima pasta lang.
Wen.
Dami game freezer yung kaya talaga lang mi kano, garamid ti ice cream.
Makasadot.
Sige, tayo muna ka.
That's it for today's video, mga katugu. Thanks for watching. Sana pa-subscribe, pa-like, and pa-share. God bless! Bye-bye! Nan, ni nanay ko, kung nandun dagijay. Kanana.